One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Gayon talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Diyos ko, naloloka ako dito sa suot ko. Para akong ano, para ako yung lola ko <laughs> dati. Charot! Eh, paano kasi si Nu, sabi niya, bilhin mo yung damit na yan, maganda. Terno yan, pati short. Kaya, napakabongga. Hindi ko mapakita yung short eh. Anyway, <laughs> so yun. Para akong teacher. <laughs> Charot. Anyway, para akong principal dun sa school <laughs> namin. Nakakaloka. Anyway, so tuloy ang buhay. Happy Songkran sa inyong lahat. Ang Songkran ay meaning is New Year. New Year ng Thailand. Ito ang simula ng calendar ng Buddha. Mm-hmm. Kaya naman, syempre, pagdiriwang natin yan ng bonggang-bongga kasi nandito ako sa Thailand. At syempre, makikipaglaro ako ng tubig sa labas. Oo, kaya nakaganito ako. Pero nakakaloka, no? Mukha akong manang. <laughs> Charot. Anyway, so tuloy ang buhay. Kailangan kumpiyansa ka lang. Pupunta muna ako doon sa Central World kasi nandoon ang Miss Universe at saka yung Continental Queen kung saan mag-aano ako doon, magmi-media-media. Yes! Kaya naman, I'm so excited. Pero magsisimba na muna ako kasi palaspas ngayon. Ang daming activity, you know? Tapos, after nun, uh, imi-meet ko na sila R J. Oo, mamaya namang hapon yon. So, tuloy-tuloy na ganito na ang outfitan natin. O, di ba? Ang ganda-ganda ko. Mukha akong principal. <laughs> Charot! Anyway, so sa lahat ng mga tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, maraming maraming salamat. At saka sa mga bago nating subscribers at saka sa mga busy sa mga comment section. Bukas na ako magpapa-shoutout, nagmamadali kami. Anyway, sa inyong lahat, Happy Songkran Day. Sawadee ka. Okay, so yon. So syempre marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, may nagbabalik si Xian Lim para sa male host na Miss Universe Philippines twenty twenty-five.
Si Gabby, ano nga 'di ba sa ano, tawag dito, sa male host, ah, sa female host. Ito naman si Xian Lim. So medyo matagal-tagal na natin hindi nakikita at na nakikita at saka napapanood itong si Xian Lim mula nang naghiwalay sila ni Kim Chiu, <laughs> di ba? So parang nawala siya sa eksena, parang yung career niya biglang eh, bumagsak. Hindi natin alam kung ano ang ginagawa niya kasi ang alam ko nagpipiloto niya siya, o di ba? At ayun, so ngayon magiging host na uli siya ng Miss Universe. Isa siya sa mga gusto kong mag-host kasi magaling naman talaga mag-host, ang gwapong-gwapo na si Xian Lim. At talagang panalo talaga to, no? Katawan at saka, ewan ko, basta gwapo siya. <laughs> Para siyang ano, pag ito ang naka one night stand ko, oh my gosh, tatumbling ako ng bonggang-bongga. Ganon! Kaya Xian Lim, winner! Tapos may mga nagtatanong, sabing ganon, so Miss Universe kaya makuha kayang host si Xian Lim kasi di ba sa Miss Grand dati, kinuha siya ni Mister Nawat, yung ginawa, yung Miss Grand sa Myanmar, sila ni Nicole Cordobes. Hindi ko alam. Siyempre, ibang management naman ang Miss Universe and then depende yon sa request ng management nila kung sino ang gusto nilang kunin. Kung ito ba si Catriona Gray at saka yung mga iba pang mga Miss Universe. Hindi ko alam kung ano ang mangyayaring pagbabago sa Miss Universe. Basta for sure, maganda yan at bongga. And then, kung magiging host dyan si Xian Lim, mas winner. Pero for now, dito na muna siya sa Miss Universe Philippines at abangan natin yan sa May two. Na-miss niyo ba si Xian Lim? Kasi ako, yes. Sobrang na-miss ko siya. <laughs> Charot! And then, ayun, good luck kay Xian. At para naman sa sumunod na chika, sabing ganun, Mama Sam, Miss Universe na si Victoria, siya ba ang pinakamagandang Miss Universe? Maganda siya, pero para sa akin ha, sa mga nakita kong Miss Universe na napawaw ako kasi body, yung tindig, ay si, ano, si South Africa, si Demi Peter. Yes, siya talaga yung masasabi ko, wow, ang ganda. Maganda din naman to si Victoria, may wow factor din naman. Kaya lang masyado siyang parang ang tingin ko sa kanya sobrang sexy. Ganon. Sexy, pang porn star, <laughs> ganon. Ayun, yung ganon. Magan masyado siyang ano, seductive, ganon. Hindi katulad ng kay ano, kay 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 Demi Peter na pag nakita mo siya, masasabi mo na parang ang laki, ang liit lang niya pero parang empowered woman talaga. Mm-hmm, kasi the way kung paano tumayo, the way kung paano umano, ganun din naman tong si Victoria pero iba pa rin talaga si Demi Peter. Yung mga Miss Universe under I M G, mga empowered sila. Tingnan mo si Catriona Gray, di ba? So yon, kaya masasabi ko na hindi siya ang pinakamagandang Miss Universe. Maganda siya, pero hindi natin siya maaano na siya na yung pinakamaganda. Maraming mga girls na lumaban ng Miss Universe na nanalo na magaganda din talaga. And then, isa doon si Victoria. Ganon! And then, good luck, di ba? Para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Tingin mo kay Miss Laguna Eloisa, aarangkada kaya dito sa Miss Universe? Alam mo, si Eloisa ng Laguna para sa akin, potential. Potential kasi kapag tinignan mo, ang ganda ng tindig, ang maganda yung height, maganda yung katawan. Very material talaga siya na isang beauty queen. And then, uh, magandang styling, panalo. Kaya lang, nawa-wonder lang ako kapag siya na ang gumagawa ng styling niya or ng makeup niya, hindi na siya ganun kakabog. Ayun lang yung medyo ikinawo-worry ko. Pero other than, talagang masasabi mo, may wow factor talaga ang isang Eloisa. At dito sa competition, isa siya sa mga pwede mong katakutan na manalo ng Miss Universe. Kasi Miss Universe Philippines ha, kasi ano, potential talaga siya. Depende na lang yan sa magiging laro niya. Depende yan kung destiny niya. Depende yan kung ilalaban niya ba talaga to ng todo-todo hanggang sa dulo. Kasi may mga girls kasi na malakas talaga, pero pagdating sa coronation night, nagbabago ang lahat. Sabi nga ni Shamcey, nagbabago daw ang game ng mga kandidata pag nagsimula na ang preliminary competition doon sa closed door interview. And then, kapag na face-to-face na nila yung mga candidates, doon nila nakikita yung potential ng isang kandidata. At doon nagsisimulang magbago ang ikot ng mundo. So sa mga nakikita natin ngayon, wala pa yan. Pagdating na talaga ng mga closed door interview nila, preliminary doon, doon mo makikita kung sino ang mananalong Miss Universe. Di ba? Diyos ko, nakakakaba. Anyway, good luck. Good luck kay Eloisa. And malaman natin. And then, ito, sa sumunod natin, chika, pambato ng Bohol. Mama Sam, tingin mo, aabot ba sa dulo ng competition? Alam mo, yung nakita ko tong si Tyra Goldman noon, parang feeling ko, ang lakas ng babaeng tong maka-top five sa Miss Universe. Sa totoo lang kasi yung height, yung beauty, plus yung kung paano siya talaga bilang isang babae. Napaka-eloquent ng dating. And then, nandoon ako sa part na, syempre titignan na natin yung laro niya. Hindi ko alam kung oobra ba yung mga ipinapakita niya para makarating siya sa dulo ng competition. Pero nasisiguro ko naman na itong si Bohol ay papasok sa semifinals ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to.
Hindi ko lang alam kung ano ang ipapakita niya. Magaling tong magsalita eh. Kaya potential din. Pero pagdating doon sa actual na presentation, doon siya nadadali. Baka doon siya mawala. Di ba? So, sana, sana napaghandaan niya na rin. Kasi hindi lang naman to basta-basta na, o sige, makalakad ka lang, okay na. So, syempre, kailangan talaga ng matinding presentation para masabi mo, nako, siya ang magmi-Miss Universe, di ba? So, depende pa yan sa magiging sitwasyon ng mga kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Universe Philippines. So, yon. Naluloka talaga ako sa outfit ko. <laughs> Hindi ako makaget over. So, good luck, good luck kay Tyra Goldman. And then, C J Opiaza, umaarangkada. Mama Sam, tingin mo, dapat nga bang sumali si C J Opiaza one more time sa isang national pageant? Mm-hmm. Pag tinitignan natin yung styling ni C J, yung mga pasabog, very Miss Grand, no? Natutuwa ako kay C J kasi hindi niya pinapabayaan ang pagiging isang Miss Grand Philippines niya. Hindi porket tapos na yung eksena niya, wala na, bye-bye na, wala ka ng balita sa kanya. So, bilang first runner-up at saka Miss Grand Philippines, talagang nakikita mo na ginagawa niya pa rin yung kanyang responsibilidad bilang reyna. Diyan na may update siya every month, may pasabog siya, at saka yung outfit-outfitan niya. So, masasabi mo isang magandang example etong si C J bilang Miss Universe, ah, Miss Grand Philippines natin, no? Sana ganito gayahin ng mga Miss Grand, ah, saka yung mga sasaling Miss Grand. <laughs> Di ba? Yung dapat ngayon pa lang, paramdam na ninyo na very Miss Grand ang datingan ninyo. Hindi yung parang magpaparamdam lang kayo kung kailan kayo sasali. Dapat maingay na kayo sa social media. Galaw-galaw. Kung gusto nyong manalo, i-work out ninyo ang mga kailangan na i-work dito sa aspeto bilang isang kandidata ng Miss Grand. Hindi lang to dapat fit ka. Dapat talaga maingay ka. Alam natin sa social media, nakasalalay ang ikakapanalo ninyo. Dapat dyan palang paandar na kayo at may mga pa-eksena na kayo. Hindi yung kung kailan lang kayo sasali, doon lang kayo magpaparamdam. Paano kayo matatawag na Miss Grand, <laughs> di ba? Tingnan nyo si Michelle Dee. Hindi pa man sumasali, gusto mo na siyang maging Miss Grand. Bakit? Very grand kasi yung nakikita mo sa kanya eh. Sa lahat ng eksena niya, sa lahat ng galawan niya, di ba? So, hindi man siya sumali ng Miss Grand, talagang masasabi mo, ay, itong babaeng to, ang lakas maka Miss Grand, di ba? So, dapat ganun yung mga gustong sumali ng Miss Grand. Lagi kayong may paandar, katulad ni C J Opiaza. So, si C J Opiaza, kung sasali pa siya sa isa pang pageant, I think, okay sa akin ang supranational. Parang feeling ko magiging madali sa kanya yon at kaya niyang manalo doon. Kasi yung ano, yung galing kasi ni C J, uh, I think sa universe medyo parang hindi natin makukuha yan. Siguro kaya niyang mag top five, pero Kung gusto niya talaga ng corona, go to the supranational. Diba? So, yon. Ikaw ba? Agree ka ba sa sinasabi ko? So, yon. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng Baguio City? Tingin mo, Mama Sam, malakas ba siya para sa corona ng Miss Universe Philippines? Hindi ko alam, pero nakikita ko dito kay Gwendolyn Soriano, malakas siya para sa corona, pero hindi ni Universe. Kasi ang beauty kasi ni Gwen, very charm. Sa totoo lang, charm ang beauty niya. Kung ipapadala siya sa Miss Charm, I think malakas ang laban natin. Magaling yung performance niya and then talagang nakikita mo yung charm ng mukha niya kasi very girl next door yung datingan niya. Sa Universe, I think hindi ko nakikita yung empowered. Nakikita ko kasi sa kanya sobrang sweet. At saka, ano, charming talaga. So, isa siya sa mga tinitignan ko na pwedeng maging Miss Charm natin ngayon taon na to. So, tignan natin kung saan nga ba makakarating ang laban dito ni Baguio. So, yon. So, ako para sa akin ha, isa siya sa mga tinuturing kong malakas at talagang masasabi ko, wow, Baguio, panalo ang mga eksena, panalo ang mga galawan, kaya abangan natin yan. And then, para sa sumunod natin, chika, eto nga, sabing ganon, Mama Sam, tingin mo, magla-last two standing ba si Ahtisa at saka si Nuluan Laguna? Actually, maganda ang profile na meron sila. Very high profile talaga. Ahtisa Manalo, naging Miss International First Runner-Up. Kung yan, tulad natin siya kay ano, Yllana Aduana, it's the same, di ba? Kasi si Yllana naging parang first runner-up sa Miss Earth. And then, ayun, ang maganda sa kanila, nakikita mo yung ano, yung, yung, yung determination nilang dalawa. Ako para sa akin, kung magla-last two standing sila dito sa Miss Universe, why not, di ba? Pareha silang magaling, pareha silang may ibinubuga, pareha silang may ganda, pareha silang pwede sa Miss Universe. So ngayon, depende na lang yan sa kanila kung paano nila ilalaban ang mga laban nila dito, paano nila iaano. Kung tatanungin mo, kung Mama Sam, tingin mo, sino ba ang lamang? Para sa akin, walang may lamang. Kumbaga, nandoon sila sa part na na ginagawa nila yung best nila. Ando doon sila sa part na parehas silang lumalaban at parehas gusto nilang ipakita yung kakayahan nila dito. So, depende na lang yan sa laro. Si Yllana Aduana, pag tinignan mo, talagang sexy, may body, and then matalino si Yllana Aduana. Pero yung talino niya ba, yun ba talaga ang magpapanalo sa kanya bilang isang kandidata ng Miss Universe Philippines? Hindi ko alam. Kasi marami namang magagaling talagang sumagot pero hindi nananalo. And then, depende na yun sa kanya kung ito ba ay naka-destiny sa kanya, ito ba ay talagang mailalaban niya ba ng bonggang-bongga, mai-impress niya ba yung mga hurado, At saka kumbinsido ba sa kanya ang organization ng Miss Universe Philippines? Pero nandoon ako sa part na for sure tinitignan ang laro ni Siniloan Laguna dito sa competition. Ganon din si Ahtisa Manalo. Si Ahtisa Manalo, it's a second time for her. And then after Miss Cosmo, so hindi ko alam kung si Ahtisa ang napipisil ng organization. Pero kung titignan mo, fit na fit for the Thailand. And then I think Ahtisa, maganda yung atake niya ngayon. At saka nakikita mo kay Ahtisa na talagang nandoon lang siya na sobrang kalma lang, na parang bahala kayo kung gusto niyo ako ipanalo. Pero kasi at the end of the story, depende yan sa organization kung si Ahtisa ba ang napupusuan nila, si Ahtisa ba ang nakikita nila na pwedeng ipadala sa Miss Universe, depende. Pero sana sa experience ni Ahtisa, marami siyang natutunan na ito ang baon niya bilang laban niya dito sa Miss Universe Philippines. And looking forward ako dyan. Kaya yun yung abangan natin. So silang dalawa ah, pwedeng mag-last two standing. Yes! So ayan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Happy Songkran Day!